Ayun guys, another wood. Curly. Ang ganda ng kahoy niya. Kala mo 3D. Yan guys, kung sino nangangailangan dyan. Grabe pagkalon-alon, no? Kala mo wave sa dagat. Ayun sir, baka ito na ang ikabit ko dito. Parang mas maganda siya. Yan ang i-scabbard ko sa sanmai mo. Lalo na siguro pag nalagyan to ng linseed oil. Ayun, pinunasan natin ng linseed oil. Yun, lalong lumabas yung ganda niya. O guys, PM PM na kung sino nangangailangan dyan. Ayun, grabe kaganda. Pahirapan tong huntingin sa kagubatan mga guys, kaya paunahan lang, ang ganda. Para akala mo nagkakaroon ng anino yung alon niya. Kaganda naman. Likha ng kalikasan, likha ng Diyos. Ganda. Yan guys, PM PM lang.